First time ko diri sa Bohol og tinuod ang ilang giingon nga daghan kaayog pa-ranger diring lugara. So hello everybody, welcome sa aking Bohol vlog. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Amara's Pasalubong and Souvenir.
Last day namin ngayon dito sa lugar ng Bohol, kaya bago kami umuwi, mamalit usa ta daan kay para naa tay memories inig uli sa Manila iba.
Ang tuyo nako diring dapita kay kanang kalamay, dili kanang tanduay nga naa sa kilid ha. Ampay pod kayo na ninyo mga palahuboga mo no. So mao to nikuha ko og kalamay nga naa sa bagol kay brato-brato ra man ni siya, mga one million ra ni siya ang usa ka bagol. Nya katong nasa plastic mga five hundred thousand. Sus grabe garaan ni ilang kalamay diri kay perti pang pagkamahala. <laughs> So ito naman si Pinsan, bibili tayo nito guys kay eh, ato idikit sa atoang ref. Mopalit jud ko ani kay ing ani jud naong sa ako ang amiga ba, murag tarsier. <laughs> Dahil sa vlog na to guys, mawad-an na jud tag amiga ani ba. Unya guys, nikuha na pud ko aning homemade nila nga pastillas. So ang akong gipili diha kay kanang milk flavor. Unya nakakita na pud kog pamaypay diri, unya nakita nako si friend, mao nang ako nang gipalit niya. Ang usa ana kay one hundred fifty million. Grabe mahala ng pamaypaya eh. So naa na pud ko'y nakitang bag diri nga aesthetic ba pang beach. Nya pagpangutana nako one billion man. Sus nikalit og kurog akong tuhod oy sa presyo. Unya naa na sad ko'y nakita diri nga pants nga bugnaw kay sulubon ba. So ang usa ana kay five hundred fifty million. Grabe ni mga pants diri ay pagkamahala man, minilyon man ilang mga paninda dinhi oy. Tapos naa na sad ko'y nakita nga t-shirt niya, giganahan man ko kay naa ang picture ni friend. So nipalit ko og upat ka buok niya tag three hundred fifty million man. Mao to nakita nako si friend gi-torture man diha oy, giunsa man nagibitay-bitay man na luoy kay nay anak niya. Akong gipangutana kung pila kay para makawala sila diha. two hundred fifty million. Grabe pagkamahala pud taon ang naglukat ana nila eh. Unya nipalit na sad ko aning usa guys, kani ang mug ba kay nindot kay sa tanan ba, aesthetic kayo ni kung i-display sa balay. So naa ni sa mga five hundred fifty million. Grabe makasunggo presyo ha eh. Unya na ako'y nakita ang alakansya. Pagtan-aw nako ba murag galain man akong hunahuna ani alakansya ha. Murag hugaw ra man jud kayo akong utok. Nya akong gipangutana mga nasa one hundred million man siguro to. Unya may nakita sad kong scarf diri ba niya, giganahan man ko ba kay gamit kaayo ni pagtag-init ba. Nya mahal pud kaayo ni kay may libreng model man eh. Mao ning five hundred fifty million jud daw kuno ni. Kay mga gwapa kayo ang model. Unya guys, nipalit pud ko aning kulay blue nga bag kay para naa sad ko'y remembrance ba. Unya ang akong palit ana kay naa sa mga three hundred fifty million ang usa. Sus grabe makasunggo no. Unya guys, naa na sad ko'y nakita nga aesthetic nga tumbler. Unya kani akong mata maibugon kay nig mga aesthetic na mga gamit. Gipalit pod nako. Nya kabalo ka kung pila ang usa, nine hundred eighty million. O di ka makuyapan, gisunggo na pod ka no. Unya nakakita na sad ko aning ballpen nila nga aesthetic pod ba. Nya nipalit pod kog tulo ka buok kay tulo ano man daw kuno na, tulo one hundred million.
O di ba? Gisunggo na pud ka sa presyo no. So guys, ako nang gipatotal kay human naman mig pamili no. So nikabat jud siya mga six billion. Grabe ng six billion oy. Makahubo man nagpanti ang six billion oy. Makasunggo sa ilong. Balag sungguhon ta basta sige tagkatawa no. So pag human na palit guys, nigawas dayon mi kay bugat kayong six billion oy. Laro kaayo ning vloga ba ini kahuman daghan kay nig basher ba ingnon din tag ang yabang-yabang. Oy, joke-joke ra to ha. Ako mga istorya tanan puro ra to butbut ha.
Affordable ra bitaw ang ilang mga price diri ay butbut ra to ko ang mutuan ni bahog lubot.